Kilalanin naman natin si Monsignor Manuel Garcia Gabriel na siyang may akda ng librong Loaves of Blessings at naglimbag ng mga mahalagang aral ng Biblia sa pahina ng kanyang aklat. Magandang umaga po, Monsignor.
Magandang umaga, Sir Peter.
Ayan. Alright. So, uh, Monsignor, tungkol saan po ba itong Loaves of Blessings at ano po ba ang mga nilalaman nito?
Ang Loaves of Blessings ay isang libreto, isang maliit na libro na kung saan araw-araw pwede mong bigyan ng sarili mo ng pagkakataon na magdasal, magnilay batay sa Ebanghelyo na ating binabasa sa pagsisimba, pagmimisa.
Mm-hmm. Okay.
Kung kaya't nilalaman nito ang isang paraan ng pagdarasal. Magsisimula ka sa pagtingin sa salita ng Diyos, tapos titignan mo kung paano ito ang kaugnayan nito sa iyong buhay, at ano naman ang iyong maibibigay na pagpapala at, uh, sa, para sa iba at anong blessings matatanggap mo para sa iyong sarili rin.
Mm-hmm. Ano eh, no? Um, tinanong ko sa'yo kanina, Monsignor, kung magkano ito. It's just for one hundred twenty-five pesos. Parang one piece chicken joy, no?
Yes, that's right.
Pero more than the one piece chicken yung ma-receive mo pag binili mo itong librong ito, no?
<laughs>
Pero what was your inspiration in doing this uh, libretto or libro?
Ang inspirasyon ko rito eh, ako'y limang, fifty-three years na akong pare.
Okay.
At sa pagpapari ko, nasa lahat yata na tao nakasalamuha ko na, naghahanap ang tao ng isang bagay na madadala nila sa kanilang kamay, na pwedeng gumabay sa kanilang buhay.
Mm-hmm, mm-hmm.
Kumisan, ang laman lang na isipan natin, palagi nasa cellphone, social media, masyadong masalimuot at magulo at, at toxic minsan ang mga nilalaman nito, no?
Mm-hmm, mm-hmm. Oo, toxic, oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi, kinakailangan natin konti pamahinga. Kung kaya't mas na twenty minutes, fifteen minutes a day, mapahinga mo yung isip at kalooban mo, magkaroon ka ng katahimikan, at tinan mo, gabayan ang isipan mo, ito yung makatutulong sa paggabay. Kaya tinawag na Loaves of Blessings yan, para bang tinapay na pagkain ng iyong espiritu.
Ayun.
Uh, upang sa ganoon, pag maganda ang iyong kinakain, lulusog ka at makapaglilingkod ka, makapagbibigay ka, ka ng lakas sa iba din.
Mm-hmm. Alright. Monsignor, I understand that uh, this, the content mismo na Loaves of Blessings, meron siyang per day. Like here, after the preliminary pages, sa, now, nagsisimula siya sa Advent.
That's right.
And then, pag binuksan mo yung Advent, parang per day, meron kang babasahin na reflection.
Yes.
Tapos you can actually put some of your, kung ano yung naging karanasan mo in a day. What was your, ano eh, um, I mean, dahil alam kong fifty-three years na nga po kayo and you were able to synthesize all the walks of life, no, through this.
Oo.
So, ano po yung, pwede po kayo magbahagi sa amin na isang particular na kabanata ng aklat na ito na may special na kahalagahan para sa inyo?
Ah, halimbawa, no, yung sa unang page lamang, sa unang araw, nilalaman nito para ba yung Rise and Shine?
Mm-hmm. Okay, okay.
<laughs> Yung, ano, yung imbitasyon ng Rise and Shine, no?
Uh, opo. Mm-hmm.
Ang Advent ay talagang pagsilang ng mananakop. Hintayin natin ang pagsilang ng mananakop. Ito yung liwanag na, na sa atin ay darating. Paano natin makukuha yung tinatawag na pag-asa, yung hope that the news that the rising sun brings out?
Opo. Mm-hmm.
Kasi ito yung hinahanap ng tao ngayon, eh, pag-asa eh.
Opo.
Sa gitna ng giyera, ng pandemic, sa gitna ng kahirapan.
Very timely nga po yung content.
Kaya ganon.
Medyo nabasa na po agad ako two pages. Opo.
Oo, kaya para bang araw-araw may ganyang nilalaman.
Mm-hmm.
Yung salita ng Diyos, anong reflection natin dito? Anong pagninilay natin dito? At ang application sa ating buhay. Kaya araw-araw may aplikasyon ng salita ng Diyos sa ating mga buhay.
Mm-hmm. Alright. Um, since we're talking about the modern world, no? So ano po yung aral yung pwede po nating makuha sa mga binabasa po natin that are, um, timely?
Yeah, ang isang bagay na, kina, na makukuha dito ay ang, is, ang buhay isang pagpapala.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ito ay isa yung blessing ang buhay.
Mm-hmm.
Kung ang buhay isang blessing, ikaw din pagtanggap nito, you'll be a blessing to others.
Mm-hmm.
Tulad ng tinapay na pira-piraso, hindi mo pwedeng ang buhay ay sarilinin lamang, kundi kailangan paghati-hatian ng isang tinapay para ito maging uh, pagkain para sa lahat.
Opo.
Ganyan din ang iyong buhay, ang salita ng Diyos sa iyong buhay.
Ayun.
Mas magiging mapagpala ka sapagkat pinagpapala ka. You become not only a blessing to others, but what you give will also give blessings to more people.
Mm-hmm. Ayun. Monsignor, siguro imbitahan po natin ang ating mga kababayan, mga ka-R S P, na bumili po nitong inyong librong Loaves of Blessings.
Yeah.
I, I understand this is available in different bookstores here in the Philippines and also we have online. Go ahead, Monsignor.
Yeah, ito'y mabibili sa National Bookstore at online. Kung kaya't ito'y ay kakalunsad pa lamang ah, nitong nakaraang Sabado.
Mm-hmm.
Kaya mainit pa ito sa press.
Opo, opo.
<laughs> Kumbaga. At uh, tamang-tama ito para sa season of Advent. Magsimula tayo ng Adviento uh, two, two Sundays, uh, two Sundays from now.
Mm-hmm.
At pagkatapos nito, patuloy yan hanggang the rest of the year. Kung kaya't every four months, nagbabagong liturgical year, iba din ang iyong mababasa.
Opo.
Kaya hindi ito pare-pareho eh.
Opo. Ayun.
At ito'y maliit lamang sapagkat maganda, sabi nga, small is beautiful.
Opo.
<laughs> Mas madaling dalhin sa inyong mga, uh, sa inyong mga bag, sa inyong mga, uh, sa inyong mga pockets anytime, no, very handy na ma- makabigyan mo na sarili mo ng panahon makapagnilay at makapag-isip at pahingahin ang iisipan.
Oh, anytime eh. Very handy po siya. Opo. And the proceeds po ng libro na to ay mapupunta sa?
Ang, a- a- ang royalty ko dito ay mapupunta sa aking scholarship program para sa mga kapitbahay ko mga bata na may feeding program kami doon, tapos sa pag-aaral, su- school supplies, uniforms, and then I'm set.
Opo. Mm. Mhm. Feeding programs.
Oo, tuwing magsasama-sama yung mga bata, magkakapitbahay, mga thrice a week, nagsasama-sama kami.
Opo. Ayun po.
And then afterwards, also yung pagtatayo ng isang learning hub.
Mhm.
Ka- o kasi ang mga bata ngayon, lalo yung mga mahirap, talagang ang laki ng gap ng kanilang hindi kaalaman at sa dapat nilang malaman dahilan sa wala silang mga gadgets.
Learning, um, okay po.
Ibig ko magtayo doon sa lugar namin ng isang lugar na they can come and take advantage ng facilities para maturuan din sila sa paggamit ng gadget sa pag-aaral nila.
Mhm. Opo.
Kasi online ang mga mga pag-aaral, wala naman silang wala silang gadgets, no?
Mhm. Walang gadget. Opo, opo.
So ano, and then maturuan din ang kanilang mga magulang.
Mhm. Opo, ayun.
Kaya oo.
Napakaganda po na advoca- advocacy po natin out of buying this book for just one hundred twenty-five pesos. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong umaga at sa pagbabahagi ng mga magaganda at makabuluhang aral na ito. Muli po ay ating nakasama si Monsignor Manuel Garcia Gabriel. Dayan?